Ito mga boss, isang pumpkin ah. Isang pumpkin sweater na white legged. Ganda. Ayan mga boss, ayan ngayon ay June 7. Ayan, napakarami ng dumating dito buyer at seller. Ayan, ngayon ay ganap na alas 6 ng umaga. Medyo napag-aga tayo. Magkabilang side, puno. Ito po sa likod lang ng SM Lipa. Ayan ah. Sa likod lang ng SM Lipa. Ayan ah, from Caloocan si Bossing. Napakaraming manok dito. Ayan. Magkabilang side ay puno. Ito mga boss, yan ah, sa ating tropa dito.
Nabenta mo na ang iyo.
Isang seller.
Nabenta mo na.
Dalawang pumpkin hats mga boss. Ang edad ay mga nasa mahigit ang isang taon. Magkano ang pare presyo na yung manok?
5,000 isa.
5,000 isa. Banded pare. Tigli 5,000 ang presyo nito mga boss. Kay Bossing yan ah. Taga rito sa Lipa. Okay. Ito mga boss yan ah. Magkano po sa presyo na yan?
Tiglilima, boss.
Tigli lima taga.
WPC, double banded.
Ayo, WPC double banded.
WPC, early bird, at saka FB.
Ayun, taga-tal si kuya.
Double banded.
Ayan, double banded ang kanyang mga dala. Tig pa 5,000 ang presyo. Ayan, arang isa. Gandang mga manok ito. Okay. Ito mga boss, isang pumpkin ah. Isang pumpkin sweater na white legged. Ganda ah. Magkano pa rin presyo?
Binibigay ko na ng 3.5.
Binibigay na lang ito hanggang 3,500 oh.
Sagad na daw.
Sagad na daw sa 3,500. Oh, ganda. Banded pare yan.
Personal.
Personal banded mga boss. Ayan, mag-iisang taong manok. Ayan, isang pumpkin sweater. Ayan, magandang manok nito.
Magkano na bibigay?
Ganda ng mukha. Boss, isang kalimbuyugin. Yan ah. May ilang taon na pare?
Dalawa.
2 taon. 2 taon daw.
Sagad sa tatlo.
Sagad sa 3,000 ang hinihingi ni Bossing dito sa kanya kay. Yan mga boss. Ganda, ganda sukat dito. Medium size na. Ayan, ganda. 3,000. Yan naman ay sagad na pare yan.
Oo.
Sagad na.
Tamblad lang.
Ito mga boss, isang claret. Ayan na. 4,500 daw hinihingi dito. Yan naman ay presyo pala.
Stag.
May ilang taon na pare?
Stag lang to.
Ay, stag pa lang. Ayan na.
Oo, early bird.
Early bird banded mga boss. Ayan na, 4,500. Ayan na, isang claret. Ito mga boss, isang heni na hiraw. Ayan na. Sa ating kaibigan na para saka pares Tanawan.
Marami, Santo Tomas, Barangay Santo Tomas.
Santo. Ayan, taga Santo Tomas nga pala si pare ko. Ito. Magkano pare presyo mo dyan?
4-5.
4,500 din ang presyo ni pare ko dito. May ilang buwan na pare?
Bullstag lang.
Bullstag na.
Mga 16 sa
16 months. Bullstag na ito mga boss. Oh, ganda ang mukha. Oh.
Makakabili pa kaya pa.
At mga boss, isang disupot na binabae. Ayan na, ganda nito. Oh, ganda ng mukha.
10 months.
10 buwan daw ang edad dito. Magkano pare ka?
3,000 sagad.
3,000. Oh, 3,000 daw ito, sagad na.
Kamukha. Gandang manok mga boss.
Bulto ang katawan.
Bulto katawan. 3,000. Sagad na yan. Okay. Ito mga boss, may dalas tita. Tita, magkano pa? 1.5 ba? Ayan, 1.5 ba kay tita ito? Ayan, oh. Anong kulay? Ano tawag mo sa kulay ng manok na yan?
Anong kulay daw?
Talisayin. Talisayin daw ito. Sabi ni tatay. Si tatay. Dalawa yung kanilang dila. 1.5 lang ito kay tita ito. Ayan, oh. Ayan, presyo ay 2,000, ang tawad ay 1.7. Isang picum. Tawad ay 1.7.
1.7.
Oh, ano pa.
Ay, di gawa mo. Kaya po tawa.
Marami ang may kursunada sa manok na rin. Maclean Hats.
1.7, babayaran ko na 1.7.
Ayan, kay Picum. Oh, 1.7 na. Ay, pumayag ni tatay. Magpapadagdag ng 100 piso. 100 piso ang hindi pinagkahindihan din na. Ayan, talagang ayan. Ito mga boss, isang talisayin puti. Ayan na. 2.5 lang ang presyo ni bossing dito sa kanya ito. Gandang manok nito. Bultong katawan, mahigit ang isang taon ang edad nito. Ayan, 2.7 lang. Ito mga boss, ating kaibigan dito seller sa Lipa. Ayan. Magkano boss yung presyo mo?
Tatlo hanggang 2.5.
Hanggang 3,000 hanggang 2.5 ibibigay ni bossing dito. Gandang binabay nito. Ayan, ano ba? Pumpkin pare na.
Pumpkin hen eh.
Pumpkin henny mga boss. 3,000 kanyang presyo hanggang 2.5 ibibigay. Ayan. Okay.
Magkano?
Gandang pumpkin nito. Ayan na. 53.5 daw ang presyo.
May mga pantawad na mga
Mga pumpkin. Oh, white kelso. Ayan na. Isang pumpkin, isang white kelso.
35 po, 35.
3.5. Oh, boss. 3.5. Tatay. Oh, may dalang isang white kelso. Ayan. Ito mga boss, isang white kelso, 3,500. Ayan, tatay. Ayaw pala ni tatay. Video, ayan na. 3,500.
Magkano yan?
Oh, isang white kelso. F1 mga boss.
Oo, sagad na.
3.5 ang presyo. Pinababayaran ng 3,000 yan. Ito mga boss, dalawa yun. Dalawa yun ha, 8 months mga boss. Ayan ha.
Ito mga boss, isang golden boy, cross sa 5K.
8,000 tawad. 8.
Ayan.
Eh, hindi mo na may-ari.
Stretch sweater, mga boss. Golden boy cross sa 5K. Ayan. Magkano bossing ang presyo ma?
12.
O, 12 mil. O, 12 mil daw ito mga boss. Ilan ang banded dito?
Dalawa.
Dalawa. Double banded mga boss. Ayan, 12 mil. Magkano tawad na bossing?
8,000?
8,000 ang tawad mga boss.
Wala nakadalaw na rin.
Ayan,
Wala nakadalaw na rin. Nagsabi rin
Isang golden boy cross sa 5K stretch sweater. Sa madaling salita. Ayan. Boy, 5K. Golden boy sa 5K mga boss. Stretch sweater. Ayan. 12 mil. May tawad na 8,000. Gandang manok. Ito mga bossing. Ayan na, tiga 2,000 lang. Lahatan lang. Bali ay 5 piraso ito. Magugulang na siya. Yan o. Yan o. Sige, pag nag-iisa ay 2.5, napakamura na nga naman. Oh. Sige, 2,000 lang ang gugulang. Yan.
Maintindihan ko anong kulay, kung brush back ba rin ano.
Oo nga. Ito mga boss, isang heni oh. Yan, isang black heni mga boss. 2.5 lang ang hinihingi dito. Gandang manok, gandang sukat. Gandang tindig nito mga boss. Yan, bulto katawan na isang black heni. Yun naman ay paunang presyo pala. Ayan, oh.
Sagad ako nga ng dalawa.
Nabili na ni bossing yun. Gandang kanawayan nito.
Panawayin
Nabili na ni bossing.
3,000.
3,000 nabili. Yun, umalis na. Ito mga boss, isang bulik na, ayan, bulik hats. Ayan, 3,000 ang dalawa. Magkano po sa presyo ma?
4-5.
4,500. 4,500 ang kanyang presyo. May tawad na 3,000 ang dalawa. 4,500 dalawa yan ha, mga boss. Parehas pa rin bulik.
Oo.
Parehas ganitong kulay. Ang isa lang ay nasa bayaw, mga boss. Ayan, bulik, sabi ng matatanda dito. 4,500 dalawa, may tawad na 3,000. Laglag ang call. Ayan, mga bandit ng national mga boss. Ang nakaraan lang.
Yan, dalawa, 4-5.
Ayan, 4,500 ang dalawa.
5 daw dalawa.
4,500 dalawa. May tawad na 3,000 na ito.
Wala sobra.
Ayan.
Talaga eh.
Ganda ito. Ganda sukat ito.
Bulik. Bulik babalik.
Bulik. Bulik patay.
Ayan, bulik hats. Ayan.
Daw dalawa.
Ayan o. Oh, okay, bossing. Ayan ang mga boss. 2.5 daw ito, ayan. Ganda nito.
Gandang manok. White kelso.
Oh, pakamura, 2.5 lang ang hinihingi. Itataya. Pakamura magbenta ng mga ito, manok.
2.5.
2,500 lang mga boss.
Bawasan pa.
Ayan. Okay. Ito mga boss.
Sisikat na, wala pa kumpay.
Oo, ayan, yung bagay. Ah, ito mga boss. Ang ganda nito. Wapo.
Poging hiraw.
Ano pa rin banded?
Hindi, walang bandit to.
Personal lang. Magkano pa rin presyo nito?
3.5 lang.
3.5 lang ito mga boss. Oo, napakaganda. 3,500. Puging hiraw nito mga boss. Ayan mga boss. Gandang pumpkin ito, dalawa. Bali dalawang piraso. Yan, ari isa. Boss, ay magkano ang presyo niya?
5K, boss.
5K daw ang presyo nito. Oh, magandang mga pumpkin to. May ilang buwan na yan?
Magsa 7 months.
Magsa 7 months. Ayan na. Mga banded pare na.
Banded.
Banded. Oh, ito. Ito pa isa. Banded na local national ito mga boss. Bali dalawang piraso. Ayan. Parang isa. Ayan mga boss, narito ang mga regular na seller sa Lipa. Ayan, si Boss Dennis. Ayan, from Lipa City, from Lipa. Ayan, pwede kayo rumekta sa kanila. Ayan, si Boss Dennis. From Anilao lang yan, Anilao lang Lipa. At saka si Boss, ayan, si Taba, si Boss Taba. Ating Daday Sam. Ayan. Dala niya kanyang long tail. Ayan. Mga imported na mga manok na yan, mga binibreed yan. Yan ang kanyang mga dala. Ayan. From Lipa si Sir, from Antipolo at saka from Anilao si Boss Dennis. Ayan, ang ganda mga manok. Mga hot cigarette. Ayan. Yun o. Lipa. Ayan, mga taga-Liliw Laguna. Oh. Yan. Mga taga-Liliw Laguna, sina Ate Pau. Ayan, daming dala si Ate Pau. Oh. From farm. Oh, ang mga manok ni Ate Pau ay from farm. Yan, taga Liliw din. Ilan, maraming seller, buyer, seller dito. From si Ate Pau, kilala naman niyo yan. Yan. Si Parin Jerome. Diyan din, marami rin dala. Napakadaming manok. Okay. Boss Leonard, from Liliw din yan.
Shout out mga boss sa mga taga-Liliw.
Oh, shout out daw, Boss Leonard. Ayan. Madadaming mga dalang manok, mga galing farm ang mga dala niya mga boss. Ayan. Mga quality. Ayan.
Madami. Ayan. Ito si Apop, si Ate Pon, ay napakadaling bilhan din ito. Madali rin kausap. Mahirap lang kapuno. Ayan, ate boss natin. Ay, boss. Ayan, from Liliw din yan. Ayan. Ayan, si boss. Boss! Ayan. Ayan. Pare, mag-shoutout ka. Ito ang isang seller na taga Liliw ka rin pare na. Taga Liliw din.
Shoutout sa mga Tagaliliw na bongok.
Ayan. From Liliw, mga legit na seller dito sa Padre Garcia at saka sa Lipa. Ayan. Pwede kayo, ayan. Ayan dito. Ayan. Ayan, mga boss, may buyer, si Boss Jerome. Ayan. Ayan, Jerome. Ayan, mga boss. Hey, Boss Jerome. Ayan, ang buyer ni Boss Jerome. Ito mga boss, yan isang regular na seller dito sa Lipa City Livestock Auction Market. At sa Padre Garcia, matatagpuan ninyo si ate. Yan, Rose Ann Osing ang kanyang Facebook. From Liliw, Laguna siya, si ate. Oh. Ang presyo ng kanyang mga manok ay nasa 3,000 hanggang 3,500. Yan. From Liliw, Laguna si ate. Si ate Rose Ann Osing ang kanyang Facebook mga boss. Focus ko lang. Okay. Buyer at seller. Yan. Doon sa mga nagtatanong, sa likod lang po ito ng SM Lipa. Pakadali yung hanapin. Pwede ho kayo doon mag-parking. Pwede hong bumayad, pwede hong hindi. Yan. Ayan, anak ko ni sir, isang pumpkin na dibanderado. Long tail, mga boss. Ayan, ang presyo ay 5,000. Ayan, ang may-ari si Boss Dennis. Ayan. Napakadilan lang siya. 3 taong manok. 3 taong manok. Ayan, magkano pa rin presyo niyan?
3-5.
3,500. Alimbuyugin. Bali dalawang magkapatid dito. Tigti 3,500. 3,500 bawat isa.
Binibigay na ng anim ang dalawa.
Ano, binibigay na ng anay. Dadas down.
May bawas pa.
Oh. Okay pare. Oh, 3,500. Yan. Tigti 3,500 mga boss. Yun ang isa. Hawak ni Bossing. Yan.
Ito mga boss, isang white kelso ito, F1. Ayan, 2.5 lang hinihingi ni bossing dito. Ano ito?
Buong buo katawan, boss.
Mga nasa 11 months ito. Buong buo daw katawan nito. Kuha naman. Ayan. 2.5. Nasa 11 months ang edad. Ganda. Kay bossing. Ayan. Magkano bossing yung presyo mo? 3,000 ang presyo ni bossing dito. Isang Tasmanian. Ganda nito. Mag-iisang taong manok, 3,000 lang ang presyo. Ito mga boss, yan, isang golden boy sa 5K, yan. Ang hinihingi ay 4.5, nabili na 4,000. Binigay na hanggang 4,000. Bali, dalawang piraso. Ayan, tig po 4,000, ibinigay na. Ha. Ayan, kung nag-iisa ay 4.5 ang presyo. Isang golden boy across sa 5K. Gandang manok nito. Oh. Ayan mga boss, 3,000, dalawa. Partidang tigwa 1.5, dalawang heni. Ayan ah. Parisa.
Kasi yun ba yun?
Yun ang isa. Bossing yung nakabili. Nabili na. Pinalalagay na sa bayaw. Ayan ah. Dalawa tigwa 1.5 na lang ibinigay na. Yan. Oh, nabili na. Ang nakabili ay <laughs> ito mga boss, yan, si Parin Jerome, yan, from Liliw, Laguna. Napakarami ang dala dito, yan.
Golden Boy.
Yan. Anong blood din pare?
6'5".
Ayan, isang golden boy mga boss, 6.5 daw ang presyo nito. Negotiable, may bawas pa. Yan may laging po ng presyo pala yan. 6.5 isang golden boy, ayan, pare. Pare sana ka, ano eh, pure F1. F1 daw ito mga boss. Isang F1 na golden boy. Yan, si Boss Jerome. Ayun. Okay.
Line red to red.
Okay. Ito mga boss, dalawang heli.
Sa totoo lang pre, presyo ko na rin kanina, 4,000. Pero sagad na ako din sa 3,500. Ang tawaran lang sa akin din eh, 3,000, 3,200.
Hanggang 3.5. Hanggang 3.5 ibinibigay. Dalawang heli. Ano isa?
Kahit ano niya dyan, kahit iikot niya.
Tigto 3.5. Ito mga boss. Yan. <laughs> Yan, ating mga boss. Boss, magkano na yung manok?
10,000 tatlo.
10,000 tatlo. Ayan, tatlo 10 ang hinihingi. Ito ang kanyang bali tatlong piraso. Mga pumpkin, no? Parang dalawa. Yan. Ang isa. Are pa ang isa. Ayan. Mag-iisang taong manok, 10,000 hinihingi tatlo. Yan, din sa ating bossing. Ayan. Ayan. Dami.